Oh, ang ganda.
Ito na, parang chocolate.
Welcome to, ayan, Olongapo. Welcome to Cabanatuan. Ah, sige, dandahan ka lang. Ayun, yun na yan. Yan na yan.
Sino yan? Si Tatay, ano?
So, Tatay Donato. Sa Manat.
Ang pagkikita.
Tay. Wala. Ang mga anak ko. Ano, eh, pare ko, pod.
Magandang umaga po.
Hello. Welcome to Samba.
Samba Beach.
Zambales.
Samba.
Samba Blue Water. Doon may blue water din sa Montalban.
This way to inflatable.
Blue Lagoon. Ay, yung swimming pool.
Dito ata. Kasi isi-check.
Ay, kuha na sila. Oh.
Ay, okay na.
Hindi na kinuha na.
Ha?
Kuha na dyan lahat. Sige. Yung kwarto namin. Anong pangalan nitong kwarto na to? O- Ocean Deck.
Ocean deck.
Ayan o.
Kasi
May dalawang ano, dalawang, anong tawag dito?
<coughs> double deck.
Double deck. Oh, one, two, three, four. Pang-apat na ano. Pang-apat siya na tao.
Mm-mm. Pwede siya sa waluhan. Ayan sa ano, inclusion, T V, Net Netflix, Netflix, tapos meron apat na toothbrush, apat na face towel. <laughs> Ano pa yun?
Anong tawag sa ano na to? May aircon, no?
Paano pag...
Ah.
Ano pa yun?
Camera niya, hindi niya nakuhain.
Ay, try mo nga. Try mo dyan.
Yung camera mo kay Jay. Tara.
Side ko, side. Shopping tour, tapos ilang minuto.
Malalim na dyan eh.
Ilang minuto ka lang. Hindi, mga ano lang yan. Ano yan, di, ha?
Abot mo?
Oo.
Ay, may life vest.
Hindi, mababaw lang
Hindi, ma-
Mababaw
yan.
mababaw lang.
lang yan.
Buhangin yan. Buhangin yan, no? Buhangin lang siya. Hindi siya bato. Yung maganda, magandang maligo. Hindi, maligo ng gabi dito lang. Tanda mo?
Kaso may waiver.
Oo. Hindi, nag-waiver pa ba tayo nun?
Oo.
Oh, meron ba ba? Sa waiver?
Ang nagano yata si...
Kita namin. Wala lang stand, no?
Oh, di ba?
Oo.
Hello.
Ano din ba yun?
Oy, wa.
Waterproof? Waterproof din ba yun?
May ano sila. Meron? Wala, sayang. Tingin, tingin.
Maliit.
Ay, oo. Sawa, sawa.
Dagat. Nakakatakot pa.
Dadaanan ta, pag ano si Donald baka nang dadaan pa.
Alam mo naman eh, pag nagka-tsunami.
Kan.
Diyan.
Ha?
Salamat.
Masama ko, ma.
Ang mga
Bye-bye po.
Ingat po kayo.
Sa atin natin sila.
Wala pa
Jay!
Bata, sabi ko, di ba?
Naka-video yun. Naka-video yun.
Ito, naka-video.
Ano yung mga picture na tayo?
Okay lang.
Sige ha.
Thank you po.
Maraming salamat.
Ah, tay.
Tama tayo natin.
Maraming salamat.
Tama tayo sa pag-atid. Jay, dito ka na dyan.
Tsaka muna dyan, bantay mo naman.
Oo, sige na. Ay, si Nanay Delia pala. Thank you po. Ng pagkain doon.
Ako muna pa.
Hindi na nakapunta si Nilo, ha?
Thank you, Sama tayo doon natin. Ha? Tayo natin doon.
Ay, sige.
Sige.
Sama na po kami ang paghatid.
Hatid lang namin. Joy, hatid lang namin sa
Pauwi na sila. Okay, fight!
One. Yung view mo ng bundok. Ayun yung dagat.